Ah, bait ang uwak dito, no?
Hindi na nanghabol eh, no?
Oo.
Di ba, habulin ka niyan eh.
Habulin.
Ang dami dyan itong dates na to.
Ang dami, oh. Oh.
Paggabi dyan, ang dami. Puro uwak.
<laughs>
Parang pumayat na ako, sir, oh. Yung belt ko.
<laughs> Lumuwag na. Basketball na lang. Yan oh, uwak oh. Oo, naliligo sila. At saka may Martinez pala to. Martinez pala to, sir. Itong isa, yan oh. Yan, uwak. Ak! Ak! Yan oh, mga uwak. Ak! Pero ibang kulay ang uwak nila eh. May kuha niya sa liig oh. Yan. Ayan, yan, yan. Oh. Yan, yan, yan. Oh.